Boss, harapin ko siya.
Sige, mamaya. Ito na pala siya. Paul, bakit naman ganun ginawa mo kahapon, Paul?
Yabang ng kasama ko kahapon ah. Sinabi ko lang naman yung totoo sa kanya. Hindi na pala si boss. Sabihin ko na kaya sa kanya yung ginagawa niya.
Lakas na naman ng ulan. Wala namang customer.
Boss, may sasabihin pala ako sa'yo.
Tungkol saan?
Kasi yung barbero niyo, palagi na lang ako inuutakan eh.
Bakit ano ba nangyari sa inyo?
Sinabihan ko siya kahapon na ba't ganun yung ano niya, lagi yung pasok. Tapos bigla siya nagalit sa akin, iniwan niya yung customer niya, pati yung suklay. Tapos yung pang-spray sa akin. Hindi ko na lang inano ya.
Totoo ba yung sinasabi mo? Nakakaya tuloy sa customer yung ginawa niya eh. Tara, pag-usapan natin sa loob. Mamaya, pagdating niya, kukumprontahin ko siya eh. Mali yung ginagawa niya eh. Ano ba pinagtalunan yung dalawa? Ba't kayo nag-away?
Di ko alam ya. Kasi sinabi ko lang naman sa kanya, ganun eh. Tapos bigla siya nagalit, sabay umalis siya. Wala na akong nagawa ya.
Isipin mo, may mga customer kayo rito. Nag-aaway kayo sa loob ng barbershop. Pangit yung ginawa niya eh. Hindi maganda yung asal yung ginagawa niya sa may barbershop natin na iiwan niya yung customer.
Ayun na nga yan. Nakakahiya na nga ya. Kaya gusto ko na nga rin magpaalam sa'yo eh. Para wala ng away.
Oh, ba't kayo magpapaalam? Siguro mayroon kang ginawang kasalanan sa barbero ko.
Wala, bossing. Wala akong ginagawa sa kanya. Isa't kalahating buwan na nga ako rito eh.
Oh, tama yung sinabi mo. Isa't kalahating buwan ka na nga rito. Pero may dahilan kung ba't kayo nag-away ng barbero ko.
Boss, wala talaga akong ginawang kasalanan. Ayun yung totoo. Ito totoo na sasabihin ko sa'yo, palagi na lang siyang late.
Sige, pagdating ng barbero ko, kukumprontahin ko siya kung totoo yung mga sinasabi mo.
Sige, boss, harapin ko siya.
Sige, mamaya. Ito na pala siya. Paul, bakit naman ganun ginawa mo kahapon, Paul? Nakakaya tuloy sa customer eh. Iniwan mo?
Sabi ko na eh, susumbong ako ng barbero na to eh. Paano hindi ko siya iwan, Kuya Ngok? Eh ba naman, pagkarating-rating ko sinitagad ako, wala man lang di pa ako nakakapahinga.
Oh, katulad niyan. Nagturo na kayo dalawa. Hindi ko alam kung sino tama sa inyo dalawa eh.
Kuya Ngok, sino naman di magagalit sa kanya? Kabago-bago pa lang niya, naninilip na siya. Akala mo siya, boss, ikaw ah, di mo ako sinisita, tapos siya, sisitahin niya ako? Ano bang klase yan?
Yan, katulad niyan. Nagtutura na kayo. Hindi ko alam kung sino tama sa inyo. Kung ganyan lang kayo, ayoko ng ganyan mga barbero.
Kasalanan mo to eh.